Aba! Ayaw talaga ninyong lumayas? Ganun ba? Ha?
Ito na po. Mickey, let's go, Mickey.
Layas! Layas na!
Pasensya na po kayo, ah. Napagod lang po kasi kami.
Trespassing kayo. Teritoryo ko ito at bahay ko ito.
Is this a house?
Layas! Aba, pilosopo ka pa.
I don't think this is a house.
House-house ka? Pilosopo ka!
Ate, natatakot ako.
Layas! Layas kayo! Layas!
Tara na.
Huwag na kayong bumalik dito! Lumayo na kayo!
Ate Faye, I'm so hungry.
Ito, gutom na gutom na talaga ako, ate. Huwag kayo mag-alala, ha. May mga pagkain dito, baka isa sa kanila na magbigay sa atin, ha? Ito, try ko.
Efren, salamat ha. Binigyan mo ulit ako ng pagkakataong dalawin ang puntod ng mga anak ko. Nangungulila ulit ako sa kanila eh. Alam mo, gagawin ko ang lahat. Ibibigay ko ang kahit na ano, makasama ko lang ulit sila. Ano nangyayari doon?
Mga bata!
Bilisan nyo! Dalian nyo! Dalian nyo!
Bilis, bilis! Sige na, sige na, labas na, labas na! Justin! Justin, liga na!
Matulog na kayo ni Mickey, ha? May school pa tayo tomorrow. Tatabihan ka namin ni Ate Shine, okay?